Muna kami uli. Ah, swab kasi matutuloy na yung ano namin, sampa namin. Ayun, medyo hindi tayo sinuwerte. Sinab kami ulit kahapon, anong isang araw, lumabas yung result kahapon. Eh, positive tayo, kaya ayun, naiwan tayo dito sa hotel ngayon. Pero,
何？お前はもう死んでいる。
guys, uh, good morning. Ah, medyo kahit papaano, nakakalungkot man na hindi tayo natuloy dahil sa COVID. Laban lang tayo. Eh, kailangan nating lumaban para sa pamilya natin. Eh, ito guys, dito tayo sa hotel ngayon. Halip na sasakay na sana tayo kahapon pero wala. Um, madali tayo. Positive tayo pero okay lang. Wala naman tayong konting ano lang, konting hingal lang. May ubo konti. Konti lang naman. Pero ayun, medyo nagkampante ako. Akala ko wala naman kasi unang test ko kasi negative ako eh. Hindi kami natuloy, pinauwi muna kami. Tapos di naman ako lumalabas, umuwi muna sa bahay. Kasi hindi naman ako lumalabas sa bahay. Pero ngayon, tas muna kami uli. Ah, swab kasi matutuloy na yung ano namin, sampa namin. Ayun, medyo hindi tayo sinuwerte. Sinab kami ulit kahapon, anong isang araw, lumabas yung result kahapon. Eh, positive tayo, kaya ayun, naiwan tayo dito sa hotel ngayon. Pero okay, okay lang naman kasi siguro may plano si God. Ah, No symptoms, wala naman. May konti lang ako talagang ano, ubo. Kasi akala ko normal lang, pero ito, okay lang naman siya. Wala naman. Parang normal lang din sa katawan. Pero hindi pa rin tayo magkampante. Kailangan natin ng gamot, iinom tayo. Maligamgam pa rin, mumog, na may asin. Lahat ng mga remedies gagawin natin guys para sakasakali man na iswab tayo ulit. Sana negative na para makauwi natin sa pamilya. Makasama natin sila uli bago tayo sumakay sa ulit sa barko. Uh, antayin na lang tayo ulit ng schedule para para kung ano man yung balita ng opisina nat opisina natin. Uh, antayin na lang natin ano yung decision nila, kung ilipat ka or antayin na natin na export yung barko. Hindi, malay natin kung anong plano nila. At siyempre magdadasal tayo kay God. Kapit lang tayo kung siguro may plano siya kaya hindi muna ako natuloy ngayon. Ah, uh, okay lang kasi siguro may plano siya na oh, huwag ka munang sumakay ngayon kasi may ganito pa tayong dapat gawin or ano. Kaya ayan. Kaya tayo hindi tayo ano, medyo nalungkot lang tayo konti kasi nga po meron tayong ano guys, siyempre may mga bayarin tayo, mga pangangailangan araw-araw yung mga anak natin at asawa tayo. Pero okay lang, kaya naman. So guys, dito lang dito tayo sa ano ngayon sa Manila Grand Hotel. Ayos din ang ayos ng accommodation nila dito. Sarap yung pagkain. May T V, may, may T V. Ito yung table ko guys, oh. Ang kalat. Yan. Yan, dyan ako kumakain. Yan. Tapos pag andito ka, huwag ka magpawala ng pag-asa. Exercise na lang tayo. Mag-exercise ako dito tuwing umaga para hindi manglala tayong katawan natin. Kahit wala naman tayong ano, wala naman. Pero kailangan din natin mag-ingat. Uh, sa mga sasampa dyan, mga panood nyo to, uh, mag-ingat talaga kayo. Although hindi natin nakikita yung kalaban eh. Ako, todo ingat talaga ako. Hindi ako lumalabas ng bahay. Nakalabas lang ako ng bahay noon nung, nung nag-report kami nga nung una. Tapos umuwi kasi nga hindi pa natuloy yung barko, hindi, hindi nakakadaong sa port. Kaya pinauwi muna kami. Tapos yun, ayun.
Lumuwas kami uli. Ayun, nag-tinis kami uli. Ayun, positive na. Pero ayos lang. Ah, sabi nga nila, in God's perfect time na lang tayo. Tiwala lang tayo kay God kung anong plano niya. Ito, since na di, di, day three ko na ngayon dito, naisipan ko ngayon na ito, <laughs> pa-vlog-vlog. Eh, hindi ko naman, ano, gusto ko lang maka-inspire na sana yung lahat ng mga katulad ko na ganito. Although maraming pangangailangan talaga, kung isipin mo, sasabog yung utak mo eh. Isipin mo na, paano na kaya, paano na, paano na. Hindi pala, hindi pala. Kailangan pala, relax mo lang, hinga ka ng malalim, magdasal ka, at ipabaya mo na kay God. Yun lang talaga ang dapat mong kapitan. Lalo na sa ngayon dito talagang boring. Wala kang makakausap. Wala kang... Basta, sarili mo lang kailangan mong pagtibayin. Bakit? Para sa pamilya mo. Ah, kailangan mong magpalakas. Magpagaling ka kung ano man yung naramdaman mo. Tiwala lang palagi kay God. Kasi siya lang talaga nakakaalam sa lahat eh. Kaya ako talagang sabi ko, God, pabaya ko na sa inyo. Alam ko may plano kayong sa akin. Susundin ko po lahat iyon. Gagawa ako ng... Gagawa ako at tutulungan mo naman ako. Kaya yun ang pinanghahawakan ko palagi. Nalungkot ako pero wala eh. Ito na. Ah, dito na tayo. Since day, day three ko na. Day three na namin dito. Um, bali, ano kami? dose. Ah, yung pito, pa, ne- negative sila, lima kami. Pero, yan, sama-sama kami nagdadasal na sana maging okay yung biyahe namin, eh, okay yung biyahe ng mga kasama namin. At same time, maging okay din kami. Sabi nila, sana maging okay kami. Kaya nakaka-touch din ba na pagaling kayo, maraming nagchat-chat. Pagaling kayo, pre, pagaling kayo. Ah, makakasampa rin tayo, mga ganun. <laughs> Kaya nakakatuwa din talaga na sa panahon na to na ano, andyan pa rin yung mga kaibigan mo na handang mag handang magbigay sa'yo ng suporta. Hindi man siya hindi man siya Uh, financial. Pero yung yung pag-care nila sa'yo, sobrang bless, blessing na sa'yo yun. Lalo-lalo na yung pamilya, palakas ka ng loob, kaya namin dito. Yung anak mo, sipa, pag uwi mo pa, meron pa naman tayong manok dito. <laughs> You know, meron pa tayong manok sa rep. Kaya nakakatuwa rin. Although nakakalungkot, pero nakakatuwa rin yung mga reaction nila. Hindi sila na ano na, paano kaya to, paano na, paano na kaya. Pero kasi sobrang daming katulad ko, daming talagang uh, baga utang. Um, daming susuportahan. Pero ito na, tanggapin natin siguro, sabi nga, lagi ko na lang iniisip na, ayun, in God's perfect, perfect time. Hintayin natin yun kasi huwag tayong magmamadali. Kasi siya nagbibigay lahat ng ano natin eh, pangangailangan natin. Kumikilos lang tayo. At the same time, kumikilos din siya para sa atin. Kaya yun ang pinagkakatiwalaan natin. Pagkakatiwalaan natin yun. Kaya ko lang talaga ginawa to para maka- maka-inspire ba na hindi kayo malulungkot. Kasi ang dami, marami nagpapositive na nanggagaling pa ng, probin- ng probinsya, may mga anak silang naiwan, uh, mga pangangailangan nila. Pares-pares kami ng, ng nararamdaman. Kaya sabi ko, sige, kapit lang sa mga nanonood, manonood pa ito. I-share ko na lang din sa inyo para sa mga nag-positive na katulad ko. May pawala ng pag-asa, hindi lang naman to eh. Lagi nyo isipin na si God ang sasandalan natin palagi. Siya lang. Ah, mag, siya maghahanap ng paraan kung paano tayo mapaligaya. Kilos lang tayo. Kilos lang tayo. Gagawin natin lahat ng makakaya natin. At the same time, siya yung kasama natin. Si God ang kasama natin palagi. Lagi natin isa puso't isipan natin na God, ikaw na po bahala. Kaya ito, medyo nalungkot ako kahapon, pero sa daming ano, prayer lang, prayer, prayer. Ito, medyo gumana ang pakiramdam ko. Wala na. Kaya, thank you, thank you. Thanks God na gumising akong masaya. Uh, ang daming nag-good morning, kumusta na, pakiramdam. Uh, natutuwa naman ako. Uh, ito, Ah, vlog number one ko to na naisipan ko talaga kasi nga, kasi ang dami mong napapanood na nagba-vlog na nakaalis, nakaalis, ganito. Yung mga nag-positive, ano naman ang nararamdaman. Kaya ito, sinishare ko kasi maraming nararamdaman ang kung ano-ano yung halo-halo na yung emosyon na naramdaman. Katulad ko, kung ano-ano yung naiisip ko, para paano na yung pamilya ko, pero hindi pala. Ah, kailangan mong lumaban, magpalakas, same time magdasal, kasi si God ang may plano ng lahat. Kilos ka lang, kilos. Kung pawala ng pag-asa, laban lang. Kasi para sa pamilya, laban lang tayo. Dasal. Ah, sa lahat ng mga, ah, ito, sa lahat ng mga naka-quarantine dyan na hindi natuloy dahil sa COVID na to, huwag kayong pawalan ng pag-asa, COVID lang yan. Ito tayo. May, may Panginoon tayong sinasandalan. COVID lang yan. Palakas tayo ng loob. Papalakasan tayo, pangangatawan, loob. Kasi hindi naman, hindi lang naman ito eh. Alam ko may plano si God para sa atin. Sa lahat ng mga nag-positive dyan, relax lang, palakas ng katawan, exercise, kain. Tapos, ah, prayer lang talaga, prayer. Para lumakas yung loob natin. Isipin natin yung pamilya natin na kailangan nila tayo. Kailangan natin magpagaling kasi si, sa atin na din sila kumukuha ng lakas. At the same time, sa kanila din tayo kumukuha ng lakas sa lahat ng ginagawa natin. Kaya ito, ginawa ko to uh, for inspiring lang talaga. Naisip ko lang to kasi wala akong nakita nagba-vlog na nag-positive sila. Ano nang nangyari sa kanila. Kaya ako ito ngayon, naisip, naisip ko, uh, gusto ko lang maka-inspire. Um, since day three ko na, day three na namin dito. Medyo nakakainip naman, nakakainip na, pero okay lang, laban. Pagaling, palakas ng loob, para makauwi tayo sa pamilya natin. At same time, hintayin na tayo ng panibagong kontrat, panibagong schedule. Sana maging okay na tayo. Kaya maraming salamat po. Uh, thank you for watching uh, Bryan's Vlog. Uh, thank you po. Bye-bye.